Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Roel and Miss Reychelle noon. Nagla-live sila sapagkat nais nilang kausapin muli ang mga bashers. May nakita na naman kasi na vlog si Miss Reychelle kung saan ay may nag-video reaction sa kanila at puro pangbabash na naman ang laman ng video na yon. Kaya naman nagalit ng kaunti si Miss Reychelle sa vlogger na yon sapagkat kapwa niya daw babae ang talagang nang bash sa kanya. Pinagsabihan naman siya ni Kuya Roel and Miss Reychelle na sana ay matigil na ito sapagkat napakasakit noon kapag sa kanya nangyari o sa anak niya nangyari. Ngunit at the same time ay sinasabi din ni Kuya Roel and Miss Reychelle na unti na lamang ang apekto na nararamdaman nila sapagkat as much as possible ay gusto nilang baliwalain ang mga bashers dahil alam naman nila sa kanilang sarili kung sino talaga sila at kung hanggang saan ang limitasyon nila. Kaya hindi mahalaga para sa kanila ang sasabihin ng ibang tao.
Yes. Change topic tayo and ngayon magpapaalam na po tayo mga kalingap.
Ah, sige.
Basta po oo.
Paalam na po kami. Maraming maraming salamat po sa mga basher dyan.
Oo. Oo.
God bless.
Wag lang mainip po, magpakasal ano magpakasal po mga kalingap, ang bata-bata pa namin.
Lord nang bahala sa inyo. Bata pa namin bago magpakasal dyan.
<laughs> Oo, enjoy pa namin yung ano namin, yung yes, we travel around the world.
Enjoy pa namin. Magta-travel pa nga kami. <laughs> Joke lang. Ang dami-dami ko kayang pangarap. Gusto ko makapunta sa Thailand.
Yes.
Tsaka, Diyos mio.
Dito muna tayo sa ano ga, Pinas muna tayo.
Ang dami. Ay, Pinas mo na baga.
Oo, yung Boracay and Baguio.
<laughs> Thailand kasi gusto ko agad. Baguio.
Baguio City. Baka magbagyo doon ga, di ka man di man ga?
<laughs> Typhoon na. <laughs> Joke lang. Ah, ay!
Oh, pasalamatan mo yung naka-scout sa'yo. <clears throat> Ay, joke lang.
Siyempre, nagpapasalamat ako kay Kuya Vincent. Sobrang pagpasalamat ko dyan.
Yes.
At kapag nakaahon man ako sa buhay, eh, unang-unang, unang-una kong pupuntahan talaga si Kuya Vincent.
Oo, kasi kapitbahay mo lang din. <laughs>
<laughs> And then sila Kuya Rab, syempre.
Oo.
Kapag nakaahon tayo, kapag naging successful tayo sa buhay.
Palagi natin i-acknowledge sila.
Mm. Ayan po 'no. Basta yun lang ang maipapayo ko kay Langga 'no, ah, kahit anumang marating natin sa buhay, kahit man na nagiging successful na tayo, wag na wag wag na wag natin kalimutan kung sino yung tumulong sa atin, kung sino po yung para ay sino po yung dahilan, kung sino po ang nag-ahon sa inyo sa kahirapan, sino po nakakilala po sa inyo para mai-refer sa mas mas, ah, kakayahan na tutulong 'no, makatulong sa inyo.
Uy, minsan nga Ay. Yes, opo. Lagi yan sa'kin sinasabi ni Papa. Mm. Yes. Mas may kakayahan na makatulong.
Yun lang po ang ano ko maipapayo kay Langga at sa mga viewer natin 'no, wag na halimbawa po pinapaaral po tayo ng ating mga tiya or mga tita.
Yeah.
Siyempre kung maging successful po tayo at makatapos ng pag-aaral, may pag may magandang trabaho, wag po natin silang kalimutan na bigyan ng, ah, suporta, bigyan po ng financial support kung meron man po, and siyempre ang ating, ah, simpleng pag-ano lang po, pags ah, pasasalamat lang sa kanila 'no.
Mm.
Ah, yan lang ating maigaganti 'no, sa kanilang sakripisyo. Kaya po, ano po mga kalingap, sa lahat po 'no, hindi lang po kay Reychelle, lahat lang po ng mga tinutulungan po ng Team Kalingap. Yes po, wag po tayo makalimot kung saan po, kung sino po ang dahilan bakit po nariyan kayo sa inyong kinaroroonan. At ito lamang po mga kalingap, maraming maraming salamat po.
Tama. <laughs> Tsaka bago naman po ako umaalis ng bahay, lagi po ako nagpapaalam sa mga magulang ko. Ay, kay papa, kay yan, kay lola, lagi po ako nagpapaalam, 'di po ako basta-basta umaalis lang.
Hmm, yes. Hmm. Talaga. Sige, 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 nalobat, sige.
Lowbat, bakit kasi <chuckles> Ba-bye po, ba-bye.
Oo. Wala pa ga.
<giggles> Sino ba ga?
Ay.
Ba-bye po. <chuckles>
Press one, press one po mga kalingap kung okey ba.
Sa mga basher ko diyan, ba-bye.
<chuckles> We love you all.
<giggles> I love you all. I love you all.
Ipagdadasal po namin kayo kay Saint Benedict.
Mwah. Yes.
Ay.
And then sa mga supporters ko, siyempre mahal na mahal ko sila.
Hmm.
Mas mahal ko sila.
Ako pala.
Mas mahal na mahal. <chuckles>
Ay. <giggles> Ba-bye. Ay, one oh one po. Eh, kaso pa-end na po tayo, luki-luki na po kami mga kalingap.
<chuckles>
Kaya po nagkakaganyan po kami. Nagkakaluki-luki na po dahil sumobra na po tayo sa isang oras. No? Basta po, know what you see.
Inaasar pa nga ni Miss Reychelle and Kuya Roel ang mga bashers na walang magawa. Sinasabi nila na sana daw mag-iingat ang kanilang mga bashers sapagkat sa ngayon ay grabe na daw talaga ang karma. Meron pa nga daw digital na karma. Grabe at magtawanan talaga ang dalawa at inaasar talaga nila ang mga bashers nila at pinapakita nila na strong na strong na sila ngayon.
Kaya naman napakaraming fans din ang humanga sa dalawa sapagkat pinapakita talaga nilang hindi na sila matitipag at pinapatunayan nila ang motto nila na embrace positivity and avoid negativity.
Baka po babalik po sa inyo ang karma.
Oo, oo.
Mahirap po. Digital na po ang karma ngayon.
Oo, oo.
Digital na po ang karma.
Digital. <chuckles>
Oo. <laughs>
Ah.
Sending one million vote. Ay, one million. Sending million kisses to you. To all of you. Ayan.
Sa mga nanonood ngayon, kung may basher man ako dito, bye-bye, I love you.
Okay lang. Bye-bye. I love you.
<chuckles> Ingat ka palagi at sana hindi sa'yo mangyari.
Oo. Yes.
Yung sinasabi mo.
Mm. And syempre, tingin kayo sa left and right, baka mabanggan po kayo ng sasakyan.
Yes, ingat kayo palagi, ingat kayo palagi.
<laughs> Joke lang, no? Ano lang yan, friendly reminder from Roel of Malalag and Reychelle Morales.
Yeah. Yes.
Tingin po kayo sa left and right bago tatawid ng kalsada.
Left and right or kaya sa ano, sa harapan baka maano ka, matisod.
Mm.
Mahirap na.
<laughs> Mahirap na po.
<chuckles>
Ang tawag dyan, tang... Tang, tang.
Tangtang. <laughs>
<laughs> Sending hugs and kisses.
Gaano na. Sending hugs sa inyong lahat.
Bye-bye. Ayan.
Babush.
Oo. Ayan oh. Bash niyo po kami.
Bash mo kami. <laughs>
Bye-bye.
Siguro isa yun sa sila.
Oh, baka po. Ay, baka po mga kalingap, no?
Hindi, baka sabihin niyo mayabang kami, hindi kami mayabang ha, kasi nagpapakatotoo lang po kami kung ano man po yung nakikita niyo kasi minsan kailangan din po natin mang-inis ng basher.
Hindi po. Mm-mm. Yes, isa din yun mga kalingap na nagpapa-challenge sa amin.
<laughs> Oo nga.
No?
<chuckles>
Grabe na challenge kami.
Oo, ngayong araw.
Oo.
<laughs>
Maganda po yun. Yung may mga struggles mo na mapagdadaanan natin.
Hmm. Lalo ako na-motivate.
Yes, mas lalo kang nag-grow. Masaya naman yun.
Parang gusto ko na mag-aral ngayon, gusto ko na mag-umaga para mag-aral ulit.
<laughs> Yes, para ipakita sa kanila na nag-aaral ka. And syempre, anong accomplishment mo nga ga, ngayon? Hindi man sa, wait man, wait lang.
Perf perfect ako kanina sa ano
Hindi man sa pagyayabang mga kalingap yung sinasabi diyan na di daw siya makapagtapos ng pag-aaral dahil nakipos daw, ang tawag dyan?
Opo. Hindi naman po sa ano, hindi naman po sa pagmamayabang.
Nakadikit daw. Ngayong araw, may accomplishment po siya. Makinig po kayo.
Meron po akong ano, um, kanina po meron kaming table napkin folding, tapos reservation, yun po ay tatawag ka parang yung parang nag-aano ka ng parang ikaw yung haharap, ikaw yung magtatawag sa tao.
Hmm. Mga customer.
Halimbawa kung may magtawag man na magpapa-reserve gano'n. Tapos sa ano din pag-i-identify ng mga utensils na kailangan. So ayan, perfect po tayo, 'di ba, perfect tayo.
Oh, akalain niyo po yun mga kalingap. Oo.
Kasi grabe po nagtiyatiyaga po ako, sinisipagan ko ang pag-aaral ko.
Yes. Exactly.
Kasi sa para sa mga taong sa mga supporters ko diyan, sa mga tumutulong sa'kin, 'yan, inaalay ko 'yan sa lahat, kay papa, kay mama, ayan.
Mm. Lahat po ng supporters. Mm.
And siyempre kay God.
Siyempre. Sa mga bashers, wala na yun.
Sa mga basher, ay sa inyo din siyempre.
Oo. Para, yes, mahalin natin sila.
Mahal ko kayo, eh. <laughs> Sobra pa.
Yan po ang binabash niyo po mga kalingap, nagsusumikap sa pag-aaral.
Kaya, kaya i-bash niyo pa ako.
<laughs> Para gaganahan pa siya.
Sige, i-bash niyo ako. Gaganahan ako lalo.
<chuckles> Oo.
I-bash niyo ako.
Sige po, ang Diyos na pong bahala po sa kanila, no?
<laughs>
Yan, ang Diyos na po. Salamat po sa inyong lahat. And magpapaalam na muna kami.
Bye-bye.
Bye-bye po. Ganito po talaga pag maluki-luki na.
God bless.
Pagpasensyahan niyo na po kami mga kalingap.
Oo, pagpasensyahan niyo na po kami.
Pag masobrahan po sa oras, nagluki-luki na po kami, no?
Nasobrahan na po kasi kami sa oras.
Mm. Ang matamaan ay hindi, uh, deserve niyo yan.
Huwag magalit. Ah. <laughs> Di, wag din magalit, syempre.
<laughs> Bye-bye. Ay, oo, syempre.
Kasi deserve niyo yun, di ba?
Deserve niyo. <laughs>
<laughs> Huwag magalit, deserve niyo yan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!